Ha?
Akin na.
Pambihira.
Kita ko dyan eh.
Ay, slide na! Come on! Wow, pabaliktad naman. Gagayahin yan. May bagong style naman si Cleo.
Gaga.
O, ito naman, paharap. <laughs>
Ito naman, pasubsob.
Oo, yan, tignan mo, paharap naman. Kaso yung dibdib niya kasi, oo.
Okay.
Oh, Woo, yeah. O, yung isa.
Okay.
Ah, paupo naman. <laughs> Ayos ah.
Nagmukhang Dora yung gupit ng nanay.
Oo nga.
Sabi nga ni tatay, dalhin natin sa ano yan, sa barber shop.
Oo, pare ganun namin sana.
Para ayusin. Mawawala na yung kulot niyan.
Pag nagupit, oh, wala na. Ganyan si Sophie noon eh, nawala.
Sit together, Liado and Cleo.
Go, George!
Yay!
Like that, oh. Come na.
Go, Cleo!
Ayan, oh, nakaupo ka na, oh. Ikaw din, upo. Upo! Gagayahin ka ni George.
Go, go, Cleo!